Vibrant Kalibo. Yan, dito tayo dadaan guys, oh, sa Mabini Street. Yan. Dito yung Mabini Street. Dito, anong street dito? Rizal Street. Ito yung Jollibee drive-thru. Yan, pwede kayong mag-drive-thru dito guys. Yan, oh, traffic talaga, oh. Yan. Oy! Municipality of Aklan. Ayan. Dami na kasing may sasakyan dito sa Kalibo, guys. Ayan, marami nang mayayaman dito sa Kalibo. Kaya kita nyo, sobrang sikip na po ng kalsada pag mga ganitong oras. Ayan, no? Aklan na Freedom, ano yan? Aklan na Freedom Shrine. So, ayan, no? Ayan, kung yung Washington, merong Sanduguan Shrine. Ayan, meron naman sila dito ng Aklan Freedom Shrine. Di ko na alam guys kung anong street dito to. Ayan. Di kasi tayo masyadong pamilyar sa Kalibo. Ayan. At saka ang dami kasi mga street dito guys. Ayan. Ayun, oh, may pangalan. G. Ramos Street, Poblacion, Kalibo. Ayan. So dito tayo guys, diretso tayo. Labas natin, Kalibo Plaza na. Ayan. Diretso lang. Okay. Ayan. Tapos dito, meron ditong eskwelahan na Panay Technology College. Ayan, no? Ayan, baka nag-aral kayo dito guys sa Panay Technology College. Ayan. Di ko lang sure kung open pa rin ito hanggang ngayon. Ayan, no? Panay Technology. Yan. Tapos, dito na lang tayo iliko guys. Yan. Ayan, oh, kita ko ng simbahan. Yan, nakita niyo yung simbahan mga ka-Q. Ayan, oh. Ayan, ayan ang simbahan. Tapos, merong Mang Inasal dito. Ayan, oh, Mang Inasal.
Unli Rice. Ayan. Aklan Appliance, City Appliance, ayan. New Incarnation, ayan. Moonleaf. Ah, dito rin pala yung Moonleaf, oh. Ayan. Dati kasi akong employee dyan, mga kakip. Ayan. So, dito na tayo sa Kalibo Plaza. Ayan. So, doon tayo magpa-park sa kabila, guys. Kasi dito medyo mainit. Ayan, no? Ano yan, box? Q-Box. Oy, hindi naging Super Q-Box. Dapat naging Super Q-Box yan.